I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Trending na trending na nga ngayon sa social media ang #DonBelleNewProject na kung saan ay meron nga tayong aabangan sa ating couple. Alam naman natin na matagal-tagal nga rin bago tayo nabigyan ng ayuda patungkol sa ating couple na sila Donny at Belle. At ngayon nga ay talagang pinag-uusapan na ang bawat larawan. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Ang post nga ni Jake Galvez sa kanya social media account na kung saan kahapon ay nagpost nga siya ng day 1 of 2 at ngayong araw naman ay pinost na nga itong day 2 of 2 na meron nga ditong celebrity and entourage holding area Belle. At talaga namang itong mga bula ay napa-best wishes nga dito sa ating couple kasi naman daw may entourage. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento at ayon nga dito, kasalan na to. Waiting sa SDE. Patiently waiting. Dahil sa post ngayon na ito ni Jake Galvez ay talaga namang super excited na at abangers na sa magiging kaganapan ngayon ng ating Belle. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Lalong-lalo pa at marami pa talaga tayong dapat abangan sa ating couple.